Asec Francis Bringas, maganda umaga po.
Hi, good morning, Manong Ted. Good morning, DJ Chacha.
Opo. So sir, ito nga po, no, kanya-kanya na ho ng suspension of classes and sa ngayon ho ba, ano po ang, para mas maintindihan po ng marami, ano ho ba ang klarong panuntunan na po ng DepEd? Kasi kung tag-ulan, di ba may kanya-kanya rin pong designation na, no, para doon sa mga school superintendent, sa LGU, mga poder to declare ho na walang pasok. Sa ngayon ho ba, sa panahon ho naman ng tag-init?
Ganon din yung ating panuntunan, Manong Ted, no? Yung ating suspension of classes, regardless of the type of weather disturbance, so included na itong extreme heat natin, we will rely on the wise discretion of the school head and also abide by the executive orders na possible na i-issue ng ating mga local chief executive on the suspension of face-to-face or in-person classes natin.
Ayun, so klaro.
So this is of course based on PAGASA forecast on heat index as of this time, yung mga heat index forecast ng ating PAGASA. So and in the absence of heat index in the particular area, if the heat becomes too unbearable for learners, including our school personnel, that is the time that the wise discretion of the school head would be called for.
Ayun, sige. So klarong-klaro po iyan, no? Kung ano po yung panuntunan sa panahon po ng bagyo, tag-ulan, ganon din po ngayon.
Pagkatag-init. Mhm.
Sir, sige po. So moving forward po dito, ang ating inaasahan by next year na po, ano na po yung ating calendar ulit?
Well, ang ating coming school year will start in July 26 and we will end sometime in April. So ibig sabihin, hindi pa tayo makakabalik sa traditional na June to March opening natin at Manong Ted. So hopefully by 2026, kung hindi man tayo magkaroon ng adjustment, by 2026, yun yung tinitignan natin na target date natin na o year natin na makakabalik tayo sa ating June to March school year.
Oo. Ayun, opo, opo. Opo, kumbaga eh, yung transition period po, kinakailangan ng mga 2 taon para bumalik doon sa original natin na schedule po ng pasok. No?
Yes, tama yan, Manong Ted. Originally nga, yung ating transition sana for gradual shift would take us like 4 to 5 years. Pero nagkaroon na tayo ng adjustment this calendar, this school year, kaya susunod na yung other succeeding school years natin para makabalik tayo sa June.
Ay, salamat po, Asec. O sige, so Asec, ito hong kakulangan sa mga silid-aralan na mga pasilidad para po sa kaginhawaan ng mga guro at ng mga mag-aaral. May programa ho ba ang DepEd dito sa provision ho ng mga electric fan o kanya-kanya rin po ang LGU dito?
Okay. Pagdating sa ating mga ventilating devices or materials or equipment inside the classroom, supposedly naka-built-in na yan sa ating mga school MOOE. So ibig sabihin lang yan, when the school heads prepare their program of expenditures for a given month or a given quarter, kailangan i-anticipate na nila itong extreme heat na ma-experience nila during summer. So dapat yung mga ventilating machines or like electric fans should be put into the school operating budget.
Oh, so kumbaga ho, eh, meron ho naman talagang provision na ho ng budget para doon mismo sa schools. Ito ba'y nakalaan na per school o sa bawat distrito?
Nakalaan yan, Manong Ted, sa bawat school kasi may sari-sariling operating expense ang ating mga eskwelahan at base dyan, magagawa ang kanilang school head ng operating budget nila for a month or for a quarter at dahil sa ganitong need talaga nila ng electric fans, kailangan ilagay nila sa kanilang operating budget yung pag-procure ng ating mga electric fans.
Okay. <clears throat>
In the absence, pero Manong Ted, yun nga yung ating Adapt a School program, meron din tayo tuwing Brigada Eskwela.
Meron ho ba? Oo.
So now is probably the good time for our partners to be partnering once again with our schools kung hindi man kaya ng MOE nila.
Meron ho bang hangganan, limitasyon yung budget para po sa kuryente, yung buwanang electric bill ng mga paaralan, para po doon sa mga paaralan na meron kang ang sarili mo na provision ng electric fan at may consumption yan at example po, di ba, eh, magdagdag ka ng electric fan or even mas
Yes, meron, Manong Ted, kasi doon sa ating utilization of the MOE, may guidelines din tayo dyan.
air conditioning.
At meron din tayong mga line items na naka-indicate dyan kung ano, ilang percent of your MOE should be used for utilities like water and electricity. Although sa preparation nila ng kanilang operating budget, pwede silang mag-adjust in some of these items para lang kung saan ang mas priority expenditure nila ay doon nila ilalagay yung kanilang expenses sa kanilang MOOE.
Oo. Asec, kanina nabanggit nyo na no, kumbaga kanya-kanyang desisyon na ng school kung magsususpend ng klase, lalo kung silang mas nakakaalam kung talagang mainit dun sa kanilang lokasyon. Pero kung sakali man ang mga magulang ang magdesisyon na huwag papasukin yung bata ngayon sa tindi ng init, sunod-sunod na araw, at mag-asynchronous na lamang, pwede po ba silang ma-excuse sa klase?
Well, that is provided for, no? Yung flexibility na yan is the ultimate decision would be on the parents, lalo na kung doon sa kanilang area ay talagang nakaka-experience ng extreme heat. So meron pa ring parental authority ang mga parents, syempre, kung papasukin o hindi. And they simply have to notify the school kung ganun ang sitwasyon sa kanilang lugar.
Sitwasyon.
Yeah.
Oo, kumbaga kung wala pang suspension ng klase, pwede na magdesisyon ng magulang at pwedeng ma-excuse ang bata.
That is possible, basta lang ma-inform properly ang eskwelahan at justifiable. At syempre, yung bata mananatili sa bahay. Baka naman hindi pumasok pero nasa labas ng bahay din. So parang hindi siya justifiable kung ganun.
Opo.
So it has to be a parental responsibility as well.
Okay, sige po. So, ASEC, salamat na marami at kami po'y tatawag ho sa inyo kapag may mga bagay na nais na ho namin klaruhin para lang ho natin maintindihan po ang ginagampanan pong papel ngayon ng DepEd dito po sa ating sitwasyon ng sobrang init ng panahon.
Yeah. Yeah, right. Sure, Manong Ted, welcome kayo lagi. So thank you so much, Manong Ted and DJ Chacha. Magandang umaga.
Salamat po na marami, ASEC. Thank you. Si ASEC Francis Bringas, ang Assistant Secretary po naman for Operations ng Department of Education.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.